Good morning, good morning sa mga puyat dyan. Ayan. Sino yung napuyat dahil sa brownout? Ah, grabe yung brownout kagabi, napakainit. Oh. Walang ano, kulang talaga yung mga tulog natin. Ayan. Kaya ito na, pampalakas mga idol. Oh. Munggo. Munggo with talbos ng kamote at malunggay. Ayan. Pang ano, eh, siguradong ano yun eh. Mga mahina yung mga katawan ngayon kasi nga napuyat. Kasi dahil sa brownout. Kaya ano muna, pampalakas. Ito yung soap natin, may halo itong ano, prito na tamban. Yan mga idol. Naano kaya si Akelco kagabi? Bakit ganun? Dito, tatlong beses nag-brown out. Tapos ang tagal pa bago bumalik. Ano nangyari kay Akelco? Tulad dun sa Panyaka, no? May sunog. three million halaga yung ano, damage dahil sa brownout. Yung pagbalik daw ng power, nag-spark yung wire ng kuryente ng aircon. Kaya natupok ang isang mansion. Makin mo, three million. Kawawa naman. Ah, nakita ko lang sa balita kanina mga idol sa ano, Facebook. Kawawa yung may-ari, yung Taharan family. Grabe yun. Kaya nga kung mag-brown out mga idol, eh, yung mga nakasaksak, kunin na natin. Ako nga dito, pag mag-brown out, yung ano, naano ko talaga yung switch, na switch off ko to talaga, to talaga. Yung main switch ba, binababa ko talaga yan. Kasi delikado. Kasi pag biglang bumalik yung power, pwede yan magkaroon ng spark tulad sa nangyari sa Tangalan kagabi. O kung hindi man magkaroon ng spark, yung mga appliances nyo na nakasaksak, pwedeng masira yan tulad ng mga rep na yan. Kaya nga pag mag-brown out, anuhin talaga, eh, switch off talaga natin kasi napakadelikado. Ayan. Kaya nga sa mga puyat ngayon, ito oh, pampalakas, marami to. <laughs> I-share ko din to sa mga kapitbahay kong puyat para maaga pa, ay may ano na, may pang ano sila, may energy. Ayan, sobra pa sa energy drink to eh, itong gulay na to. Sus, the best to mga idol. Ayan. Mamaya na lang tayo matutulog after lunch. Kung hindi mag-brown out ulit. <laughs> So tara mga idol, yan sa mga puyat dyan, yan. Ano muna tayo, magpapalakas, baka mag-brown out ulit. Kagabi dito na kami natulog sa ano, sa sala. O yung puyat din si baby oh, natulog ulit. Ah, nakahanda na rin yung mga labada natin. Dito lang kami natulog kagabi kasi dito sa sahig medyo malamig. Doon sa kwarto, grabe ang init.
Hindi ka talaga makatulog doon pag wala kang electric fan. Eh, wala naman tayong aircon. Kahit nga may aircon, hindi naman magagamit. Eh, wala ngang power. Kaya nga sana all na lang sa may mga ano, generator. Grabe. Okay lang sana pag araw mag-brown out kasi pwede ka makalagay ng duyan dun sa labas, mahangin. Eh kung gabi, yung oras ng pahinga mo o pagtulog mo, mag-brown out pa, nako. Kaya iba talaga pag yung tulad dati na yung bahay mo is kubo lang, yung may sahig lang na kawayan, tapos yung bubong mo, yung nipa lang, kahit walang power ng kuryente, makakatulog ka ng maayos kasi presko, yung banig lang yung gamit. Ngayon, siyempre nangarap tayo na magkaano rin ng bahay, ng konkreto na bahay, makahiga sa malambot na foam. Problema, pag may brown out, eh, hindi ka rin makatulog, di ba? Yun na yun, kalimutan nyo na lang. Bumalik na naman tayo sa nakaraan. Kaya mga idol, breakfast tayo. Hmm. Ah.